Hello guys, for today's mini vlog, samahan niyo akong magtinda pa rin ng magtinda. Siyempre, ay sari-sari store owner ako, kaya magtinda lang naman tinda. To habang naghihintay ng customer ay tulalay muna ang tindera. Ayan, palista-lista lang ng kung ano-ano at tulala ulit. Hintay-hintay lang ng customer. Ayan, habang walang customer, tulalay pa rin tayo. Sa dami ng iniisip eh, no? At ito nga pala, may bumibili. Ham ang hanap. Tapos nakita niya yung meatloaf. Sabi ko, meatloaf yun. Natawa siya, natawa ako. So, nagtawanan na kami. At ang binayad niya ay barya. So, binilang ko muna. Pagkatapos kong bilangin ay bibili pa daw siya ng itlog. So, yan, kukuha ako ng itlog. Kinuha ko na yung bayad niya, nilagay ko sa lagayan. At ito, kumukuha na ako ng itlog. Ilalagay ko sa plastic. At ibibigay ko na sa kanya pagkatapos. Ayan, umalis na rin siya. Pagkaalis ng customer ay maupo na naman ako at magiging tulala na naman ako. Lutang na naman ang moment. So, ito palista-lista na mga napagbentahan ko. Isa pa lang naman ang pagbentahan ko. So, ayan, maghihintay pa rin tayo ng customer. So, yan, pa ayos-ayos na lang tayo ng tindahan ng mga stocks. Ayan, ayos-ayusin dahil mamaya guguluhin din ng anak ko to. So, kunwari nag-aayos na lang. Ayan, habang walang customer, ayos-ayos lang. Ayan, lista-lista lang kung ano-ano na hindi naman mabili. <laughs> Thank you for watching.